Good morning guys. Habang naghihintay ako kay Maymay, nakita ko to si kuya, natanaw ko. Sabi ko parang kilala ko to. Ito yung madalas magsimba dito na homeless. Nanghihingi siya, tingnan niya, nanghihingi siya ng barya-barya. Pag na may nakakasalubong siya, nanghihingi siya ng pera. Paralyzed po yan kalahati niyang katawan. Tingnan niyo, maghihingi yan. Nanghihingi siya ng barya. Meron siyang dalang basong estero. Kakausapin ko. Natanaw niya ako. Humihingi siya sa akin. Pagkain daw. Sumisinyas, di ba? Sabi ko, sige po, pagkain po ba? Oo daw, pagkain. Kayo bahala, sabi niya ganun. Sabi ko, pakiantay niyo po ako dito at bibilhan ko kayo ng pagkain. Ayun, hinintay talaga niya ako. Naghintay talaga si tatay, oh. Nabibigay ko na sa kanya yung pagkain. Kasi gusto niya man, gusto niya man, gusto niya naman pagkain. Or kahit barya, okay lang naman din sa kanya. Natutuwa siya pag pagkain na binibigay sa kanya.
Sige, salamat po.
Mm-mm.
Salamat po ah.
Bye-bye.
Simba pa ako sa ano dito eh.
Apo, pwede.
Pwede yan dyan.
Hindi po yan magagalit. Magsisimba pa daw siya. Nagdumadaan talaga yun lagi dito guys sa simbahan sa Loreto. Ah, Saint Anthony. Pwede yan kuya, shortcut ka na lang. Pwede po yan. Kawawa si kuya. O, lamig yung paa niya. Sisimba siya. Papasok siya sa simbahan. Nakita ko yan sa simbahan dati. Nasa loob. Ayan. Sisimba pa daw siya. Yan din sila Maymay guys pala. Sabihin ko para sa ito yung compound na sinasabi ko sa inyo. Compound ng simbahan. Yan sila Maymay pumapasok po. Nung nagparada nga dito yung bombero na malakas ang mga tugtugan, pumasok yung mga pusa dyan lahat.